Ayun no, natatanaw ko na yung dagat. Maaliwalas na hapon dito sa Great South Road mga kapinboy. So ayan, kain muna ako mga kapinboy at nagutom talaga ako. Woohoo! Chibog, chibog, chibog! Ayun oh. Oh, do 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 do. Ayun oh, disco! Malapit na tayo sa bus station, tsaka sa MIT. Good morning, good morning, good morning mga kapinboy. Pangumaga tayo ngayon, Sabado. Whew. Ayos, maganda yung sikat ng araw ngayon. Hindi siya makulimlim at hindi umaambon. Pasok na tayo. Chinek ko yung daan ng bus ngayon sa mobile application. 8:51 ang daan ng bus. Dating ko sa bowling 9:20. So pwede pa. Ayos. Bagong espalto pala yung mga kalsada rito. Ayun o, yung Weymouth Road na yan. Ang ganda ng kalsada ngayon. Bagong espalto. Bagong pintura yung mga guhit. 361. Saan ka na? Ayan. 8:51 ang daan. Anong oras na? 8:45. Ayan, ilang minuto pa. Naka motorsiklo. Ando na yung bus oh. Dumaan na. Ayan, pag-ikot niyan, yan yung masasakyan ko, 361. Ayan. Kararating lang galing ano pala yan, Great South Road. Oras 8:49. So 2 minutes na lang. Mag-U-turn lang yan sa last stop.
Yan ang may sasakyan namin. Dalawa kami ngayon. Dalawa kami ngayon ni Kuya. Right. Time check, 8:52. Uy, wala pa. <laughs> Wala pa yung bus. <laughs> Sa bagay, mabilis naman yung takbo ng bus ngayon dahil walang mga estudyante ngayon. Dire-diretso lang yung biyahe. Kunti lang yung pasahero kasi maraming mga walang pasok Sabado, Linggo. Kaya sigurado yan, 9:20 dating ko sa bowling. Pero 8:52 na, 8:53 wala pa rin. So antayin-antayin ko. Morning. Antay-antayin ko lang. Ayan na yung bus, mga kapinboy. Ay, makakasakay na tayo. 8:54. Good morning. Right. Ayos.
Te Huarahi o Palms mā Te Huarahi o Weymouth.
8:58. <laughs> Yari. Pero mabilis to. Wala namang pasok mga eskwelahan ngayon. Mabilis ang biyahe. Makakarating ako doon ng 9:20 eksakto. Malapit na tayo sa bus station, tsaka sa MIT. 5 minutes na lang nasa bowling na tayo. Time check, 9:15 sakto. 9:20 nga dating natin talaga sa bowling.
Te Teihana o Manukau.
Kontrolado nila yung oras kasi talaga dito yung bawat daan ng mga bus stop. Hindi sila pwedeng malate or lumagpas. Malate man konti. So ayan yung bus station. Tapos nandun yung MIT. Ayan. Manukau Institute of Technology. 5 minutes na lang. Great South Road, Pohinoe Road.
Ayan. Thank you. Alright. Dito na tayo. 10 pin bowling na naman. <laughs> Nasa trabaho na tayo mga ka-pinboy. Tsak, may nag-aabang na sa akin sa pinto. Ganyan yung pag Sabado tsaka Linggo. May ano ako ngayon, Special Olympics. Ayan, alas 10 ang simula. Ayun na nga, may mga tao na doon. Nag-aabang na sila. Pero alas 10 pa naman sila makakapasok. Talagang maaga lang sila dumadating kapag Sabado, Linggo. Right. Ayun o, 10 pin bowling.
Welcome. 6, 9.
Welcome to bowling center. Buksan natin ilaw. Ayun o, mga makina ko. Tulog pa. <laughs> Magigising kayo ngayon pag nagsimula na yung liga ng alas 10. Buksan natin yung mga ilaw para maliwanag dito sa likod. Ayun. Meron pa dito. Dito. At dito. Ayun o. Andito na tayo. Bihis tayong pantrabaho. Yun, nakabihis na tayo pantrabaho. Antayin na lang natin magsimula ng alas 10 tong liga ko, yung Special Olympics tuwing Sabado. Ayan mga kapinboy, antayin ko lang na magbukas yung mga lanes. At almusal muna tayo mga kapinboy. Ayan, bago magsimula yung liga, kailangan ay nakakain. Ito, tinapay. May tsa din ako dito. Ayan, sarap sa sikmura, mainit. Ayun o, may palaman tayo. Tapos tanghalian natin, paksiw na isda. Paksiw. Ayos. Basta pagkain dapat mabilis. <laughs> Dahil nagtatrabaho tayo ng ano, nagtatrabaho tayo, kailangan busog lagi. Ayan. Tahimik pa, tahimik pa. Kararating lang nung isang cashier namin. Mamaya uli. Ayan, nagsisimula na sila maglaro. Special Olympics ko. Ayan, yung iba hindi pa. Ilan pa lang yung tumitira.
Hindi pa lahat nagsisimula, nagwa-warm up pa lang sila sa labas. Time check! 10:12. So, ayan, sakto lang, ayos lang. Nag-stretching pa lang sila yung iba. Kaya yung iba doon, yung ibang lane ko, yung ibang machine ko doon, hindi pa bukas. Dito pa lang sa area na to. 4 lane, 11 to 14. Kaya mga kapinboy, yan muna. Bantayan ko lang tong liga ko. Mukhang nasa kondisyon yung mga makina ko. Ah. Kanina pa walang pin jam tsaka ball stack. Ayan, ganyan pa naman araw-araw. Eh, okay na okay sa all right. Oy, gusto ko palang batiin si George Defensor. Maraming salamat, paring George. Shout out sa'yo, paring George. Maraming salamat. Alas 11 ng umaga. Malapit na to dahil bago mag alas 12, matatapos ang liga na to ng Special Olympics ko. Alright, may ball stack dito. Ayun o. Ayun o. Ayan mga kapinboy. Saan yung panundot ko? Nandito sa malayo. Alright mga kapinboy, maraming salamat paring George. Salamat sa suporta mo, salamat sa panunood. Tirahin ko lang itong bola. Right, kita ba? Yun oh, bakit na oh. Yun! Ayos! What's up po, may pin job dito. Nabati mga kapinboy! Nabati! Kaya ayaw ko nang binabati. <laughs> Ngayon lang nag-pin job eh. Simula kaninang umpisa. Wow! Ayos! Alright mga kapinboy! Buhay ni Pinboy! Bowling technician! Ayan, mamaya uli! Katatapos lang ng liga ko. Tapos na yung Special Olympics. Wala nang naglalaro sa mga machine na to. Kalalabas lang nila ng bowling center, tapos na. Ayan, meron mga ilan-ilan, meron mga naglalaro pa ilan-ilan lang. So yun, malapit na tayo magtanghalian. Time check. Alas 12, sakto. Ayan, mamaya-maya, mga 12:30 o alauna. Kakain na tayo mga kapinboy.
Yo, yo, yo! Medyo marami naglalaro banda rito. Sa kabila. Dito, wala masyado. Nag-enjoy sila sa labas kasi disco, disco! Ayun oh. Ayun oh, disco! Sayawan na! Ayun oh. <laughs> Nakapatay yung ilaw tapos binuksan yung mga strobe light. Ayun mga kapinboy! 5 minutes na lang, mag-aalas 5 na. Kaya lang, nakaramdam ako ng gutom, umorder ako ng burger and fries dun sa counter namin. $4. So, may discount ang empleyado. Ayun oh, party party! Ayun! Ayun oh, burger fries! Ayos! Kain na tayo! Ayun mga kapinboy, ito yung order ko. Tapos, dito sa counter namin yan, dito sa bowling. Tapos ano, yun na nakalibre tayo kasi hindi tayo pinagbayad. Yun lang. <laughs> Nakalibre tayo. Ayan, so maraming salamat dun sa mga babae na nasa counter. Mga kasama din namin dito yon. So ayan, kain muna ako mga kapinboy at nagutom talaga ako. Woohoo! Chibog, chibog, chibog! Chibog, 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 chibog. Time check! 5:02. Pwede, pwede. Bago mag 5:30, dapat nakalabas na tayo. Dami oh. Thank you, Alisa. Libre niya ako. Hindi na ako pinagbayad ni Alisa. Isa siya sa mga cashier namin dyan sa counter. Sa bowling counter. Babakbakan ko lang to mga kapinboy.
Good news mga kapinboy, meron na tayong 997 subscribers. Tatlo na lang mga kapinboy, kota na tayo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat po. Wow, tatlo na lang oh, kota na tayo. Salamat po. Tatlo na lang, ang bilis. Ayan mga kapinboy, salamat, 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 salamat. Maraming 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 salamat. Tapos, ang tawag dito, gusto ko rin i-shoutout nga pala si George Defensor. Maraming salamat George sa panonood mo tsaka sa pag-subscribe ng YouTube channel ko. Shoutout sa iyo pare George. Salamat. Ngayon, balak kong pumunta ng Weymouth Beach. Sisilipin ko yung pamimingwitan ko o yung pupuntahan ko sa day off ko sa Lunes. Mamimingwit kasi ako. May nabili na ako mga fishing rod, tsaka mga pabigat, tsaka yung mga hook, yung mga sima. Ngayon, bibisitahin ko ngayon dahil Sabado, titingnan ko kung marami bang taong namimingwit doon, may mga Pinoy ba na namimingwit doon. Malapit lang din doon sa Weymouth Road yun, sa bahay. Yung Weymouth Beach na yun. So pupunta ako doon, dumadaan naman doon yung bus, yung 362 ang sasakyan ko. Excuse me, makikita ko yung lugar, titingnan ko uli yung lugar. Tapos sa Lunes, sigurado pupunta ako doon. At yun yung magiging libangan ko tuwing day off ko, Lunes, Martes, dalawang araw yun. Nandun ako lagi nakapwesto at may mga gamit na akong nabili sa warehouse nung nakaraang araw. So yun, abangan nyo yung bagong ano ko, gagawin kong adventure dito sa New Zealand. Abangan nyo. Abangan nyo yung mga gagawin kong pamimingwit doon sa Weymouth Beach. Yan yung bago nating mga pagkakaabalahan sa day off natin. Tirahin na natin to.
Kain po. Kain tayo. Nagutom si Pinboy. Kumain muna ako bago ako uwi dahil pupunta nga tayo dun sa beach. Yung pamimingwitan ko. Kaya sabi ko kain muna ako para kahit na malate tayo ng uwi, matagalan tayo dun sa pupuntahan ko, ayos lang. At least busog tayo. Ayan. Sarap. Gusto ko rin palang batiin yung mga pinsan ko dyan sa Victory Heights, Caloocan. Si Ronald Jano, si Weng Jano, si Riza Jano, si Roy Jano, at saka yung mga iba pang mga pinsan ko dyan. Kumusta kayo? Salamat sa panonood ng aking YouTube channel. Busog, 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 busog. Ayan, hilamos lang tayo. Hugas tayong kamay at kung ano-ano pa. Pagkatapos dun, magbibihis na tayo. Ayan. At pupunta tayo ng Weymouth Beach. Sisilipin ko yung lugar na pupuntahan ko sa day off ko. Time check. 5:31. Ayan mga kapinboy, pauwi na tayo. At pupunta tayo ng Weymouth Beach. Ayan, busog na. Nakakain tayo bago umalis. So ayan, labas na tayo mga kapinboy. What's up? Nakalabas na tayo ng bowling center mga kapinboy. At mataas pa yung araw, alas 5:30 ng hapon. Taas pa ang araw. Woohoo! Ayan. Doon tayo sasakay sa bus stop, malapit sa AUT campus. At sasakay tayo ng 33 o 361. Baba tayo ng bus station, sakay ng 362. Kasi yung 362 ang dadaan doon sa Weymouth Beach na yon mga kapinboy. So uwi na! At papasyal tayo bago umuwi ng bahay.
Mga kapinboy, gusto ko uli batiin o gusto ko uli shout out si George Defensor na nanonood sa atin palagi. Maraming salamat, George, paring George, thank you. Tapos mga kapinboy, tatlo na lang, kokota na tayo. 997 subscribers mga kapinboy. Tatlo na lang, bibingo na. Maraming salamat po muli sa lahat ng mga nag-subscribe at sa nanonood sa aking vlog. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat sa panunood. Punta tayong bus stop. At kahit anong number ng bus, sasakyan natin. Bababa naman tayo ng bus station Manukau. Alright mga kapinboy, silipin natin yung aking pamimingwitan sa Weymouth Beach. Maaliwalas na hapon dito sa Great South Road mga kapinboy. Ayos, hindi umambon, hindi umulan ngayong araw na to. Maganda yung araw. Maganda kasi hindi umulan. Ayan, nandito na ako sa Manukau Bus Station. 6:02 yung alis ng 362 na bus. <laughs> So ayan, 6:02. Anong oras na ba? 5:53. So meron pa tayong 10 minutes. Alright. Antayin lang natin. Ayun, oh. Weymouth 362 Manurewa. Gibbons Road tayo bababa. Ito, Gibbons Road. Meron dito, ayun. Hindi lang masyadong makita pero sa Gibbons, ito. Ayan, Gibbons Road tayo bababa. Ayan, Gibbons Road 362. Thank you. Okay, thank you. Bus 362 mga kapinboy, dito na tayo. Nakasakay na tayo sa bus. Alright. Yep. Ito tayong Weymouth Beach. Gibbons Road.
<laughs> Mga kapinboy, inabot na tayo ng dilim. Alas 6 pasado na. 6:35. <laughs> Ayun. Ito, didiretso lang natin yan. At nandun yung pepesta natin sa susunod na day off natin sa Lunes. So pupunta tayo dito sa Lunes. So gusto ko lang silipin kung may mga namimingwit ba ng ganitong oras. May mga Pilipino ba ron? Para kahit papaano, di ba? May makakausap tayo ngayon para kampante na tayo sa Lunes kapag pupunta tayo doon. So malapit lang naman to sa bahay. Pero syempre kailangan ko pa rin sumakay ng bus. So alright, pupunta na tayo doon. Ayun no, natatanaw ko na yung dagat. May mga nakaparada pang mga sasakyan. May mga nagpupunta pa nga ng gabi rito. May mga tao pa ron eh. Tutuklasin lang natin to. Ay, may mga sasakyan pa ron, no. Tsaka may mga tao pa eh. So, dito tayo. Ay, may mga taong naglalakad nga ron sa tabi ng dagat, no. <laughs> Tinuklas talaga yun, no? <laughs> Hindi, pinag-aaralan ko lang. Para pagbalik ko ng Lunes, eh, pamilyar na ako sa lugar. So tama yung binabaan ko. Medyo malayo lang. Medyo malayo lang yung binabaan ko, pero tama naman yung nilakaran ko ngayon. So ayan, may mga nakaparadang mga sasakyan, marami. Silip lang tayo dun sa baba. Ayan, may nakasalubong tayo. Pauwi na siya. Taga rito, lokal dito, na namingwit din. Ayun, yun nga sabi niya, nakausap ko sandalian at sabi niya dito nga daw sa area na to. Puntahan lang natin. Ayan, medyo buti matigas, no? Buti matigas tong nilalakaran ko. Pero inaabot yata ng tubig to dito. So ayun, nakita ko may dala siyang fishing rod. Dito tayo sa Lunes. Ayan, kahit saan naman daw dito.
Talagang pinuntahan eh. Kahit na madilim na eh. Inabot na tayo ng dilim. May mga talaba nga rin daw dito. Sabi nung may-ari ng bahay, pwedeng manguha ng talaba eh. So, silipin lang natin kung saan tayo maganda pumesto. Madilim na nga. Pero may tao ba ayun? May mga tao dun. Ang putik ng dinadaanan ko. Hindi ko yata mararating yung dulo na yun. At putik yung dinadaanan ko. Pero try natin. Putik talaga. Alright. So yan yung pupunta natin sa Lunes. Ayan. At least nakita ko ng malapitan. Ayan. Off ko na. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang muna at pauwi na tayo.